Sa malamig na hangin ng Europa noong dekada singkwenta, sa isang tahimik na bayan sa Belgium na tinatawag na Herstal, may isang tunog ng martilyo at bakal na paulit-ulit na bumabalik. Sa loob ng pabrika ng Fabrique Nationale der Stahl, o mas kilala sa tawag na F N, may isang grupo ng mga inhinyero na nakatingin sa blueprint ng isang bagay na magbabago sa kasaysayan ng digmaan. Isang baril na hindi lamang basta sandata kundi isang makina ng apoy, isang simbolo ng kahusayan sa disenyo at tibay. Ang baril na iyon ay tatawaging F N MAG, o sa buong pangalan, Mitrailleuse d'Appui Général, na sa Ingles ay nangangahulugang General Purpose Machine Gun. Sa Tagalog, maaari nating sabihin ito ay ang makinang baril para sa pangkalahatang gamit. Ngunit bago natin tuluyang unawain kung gaano kahalaga ang F N MAG sa kasaysayan, kailangang bumalik tayo sa panahon kung kailan ang mundo ay nasa gitna ng takot, pag-aalinlangan at pagnanais para sa lakas, ang panahon pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ang daigdig pagkatapos ng digmaan, matapos ang pagkawasak ng ikalawang digmaang pandaigdig, milyon-milyong buhay ang nagbago. Ang mga bansa ay sugatan, ngunit ang teknolohiya ng digmaan ay umusbong. Sa panahong iyon, nagsimula ang Cold War, isang hindi direktang digmaan ng ideolohiya, kapangyarihan at armas sa pagitan ng kanluran at silangan. Ang mga bansa sa NATO, kabilang ang Belgium, ay nagsimulang maghanap ng sandatang maaaring tumugon sa mga pangangailangan ng bagong panahon. Isang baril na maaasahan sa anumang klima, anumang laban, anumang misyon. Sa mga pabrika ng Fabrique Nationale, isang pangalan ang lumutang, Ernest Verviers, isang Belgianong inhinyero na nakilala sa kanyang kakaibang disiplina at husay sa disenyo. Siya ang utak sa likod ng F N MAG. Ang inspirasyon niya, ang mga naunang makinang baril ng panahon ng digmaan, partikular na ang Browning Automatic Rifle, B A R, ng Amerika, at ang M G forty-two ng Alemanya, na kilala sa bilis at bisa nito. Sa isip ni Verviers, gusto niya ang pag-isahin ang katumpakan ng B A R at ang kakilakilabot na bilis ng M G forty-two. Ang pagkakalikha ng F N MAG, taong nineteen fifty-seven nang unang lumabas ang prototipo ng F N MAG. Sa unang tingin, ito ay parang karaniwang makinang baril, mahaba, mabigat, at gawa sa bakal. Ngunit sa bawat tornilyo at spring nito may kasamang pilosopiya, ang perpektong balanse ng lakas, katumpakan, at tibay. Ang F N MAG ay gumagamit ng gas-operated, belt-fed system, isang mekanismong pinahusay mula sa disenyo ng B A R. Sa madaling salita, bawat pagputok ay pinapagana ng presyur ng gas mula sa naunang bala, isang matalinong paraan upang mapanatili ang tuloy-tuloy na pagputok ng hindi mabilis uminit o masira. Ang baril na ito ay gumagamit ng seven sixty-two to two two fifty-one millimeter NATO cartridge, ang pamantayang bala ng mga hukbong kanluranin. Isa itong bala na sapat ang lakas upang tumagos sa mga pader, sasakyan, at kahit magaan na armor, ngunit hindi gaanong mabigat upang maging pabigat sa mga sundalo. Ang rate of fire, humigit kumulang six hundred fifty hanggang one thousand rounds per minute. Isipin mo iyon, halos isang libong bala kada minuto. Ngunit higit pa sa bilis, ang tunay na lakas ng F N MAG ay nasa konsistensya nito. Kahit sa putik, alikabok o ulan, ito ay patuloy na gumagana. Dahil dito, tinawag ito ng mga sundalo bilang The Reliable Beast.
Ang pagsubok ng apoy. Sa mga sumunod na taon, sinubok ang F N MAG sa iba't ibang klima, sa mga disyerto ng Gitnang Silangan, sa mga kagubatan ng Timog Amerika at sa mga niyebe ng Europa. Sa bawat lugar, isa lang ang hatol ng mga gumagamit, maaasahan. Isa sa mga unang bansang tumanggap nito ay ang United Kingdom na tinawag itong L seven A two G P M G, General Purpose Machine Gun. Sa loob ng mga dekada, ito ang naging sandata ng mga British forces ginamit sa Falklands War, Gulf War, Iraq at Afghanistan. Ang Amerika naman, bagaman may sarili ng makinang baril, ang M sixty, ay kinilala rin ang F N MAG at kalaunan ay ginamit ito sa bersyong M two forty. Sa buong mundo, higit sa siyenta bansa ang gumamit o gumagamit ng F N MAG. Mula sa Canada hanggang Chile, mula sa Australia hanggang sa Pilipinas, ito ay naging standard issue ng maraming hukbo at pulisya. Ang disenyo ng katatagan. Kung titingnan mo ang F N MAG, makikita mo agad ang kaluluwa ng disenyo nito, simple ngunit elegante. Ang upper receiver nito ay gawa sa matibay na bakal. Ang barrel ay madaling palitan. Mahalaga ito sa mga baril na ginagamit ng tuloy-tuloy dahil umiinit ito sa labis na pagputok. Mayroon din itong bipod at maaaring ilagay sa tripod o sa sasakyang militar gaya ng jeep, helicopter o tangke. Ibig sabihin, maaari itong magamit sa halos anumang uri ng misyon, mula sa pangdepensang posisyon hanggang sa mabilisang operasyon. At hindi lang iyon, may mga bersyong nilikha para sa aircraft, naval use, at armored vehicles. Isang makinang baril na kayang umangkop, iyon ang sikreto ng tagumpay ng F N MAG sa gitna ng labanan. Maraming kwento ng sundalo sa iba't ibang panig ng mundo ang nagsasabing kung hindi dahil sa F N MAG, baka hindi na kami nakabalik. Sa mga bundok ng Afghanistan, isang British gunner ang nagsabi na kahit ilang libong bala na ang ipinutok, patuloy pa ring gumagana ang kanyang MAG. Sa bawat laban, sa bawat putok, tila ba humihinga ito ng apoy, isang bakal na may buhay. Sa mga operasyon sa Africa, ginamit ito ng mga peacekeepers ng United Nations. Sa mga kaguluhan sa Latin America, ito ang naging sandata ng mga elite units. At dito sa Pilipinas, ang Armed Forces of the Philippines ay ginamit din ng F N MAG sa iba't ibang operasyon, lalo na sa mga conflict zones sa Mindanao. Ang tibay at kakayahan nitong umangkop sa tropikal na klima ay naging malaking tulong sa mga sundalo sa ating bansa. Ang pilosopiya ng disenyo, ang F N MAG ay hindi lang produkto ng metal at bala. Ito ay produkto ng filosopiya ng inhinyerong Belgian, ang paniniwala na ang perpektong baril ay dapat kasing tibay ng sundalong may hawak nito. Hindi ito nilikha para lamang pumatay. Ito ay nilikha upang protektahan, upang magbigay ng kalamangan sa mga nasa harapan ng panganib. Sa bawat tornilyo at piyesang dinisenyo, naroon ang intensyon ng pagiging matatag, maaasahan at tumpak. Ang F N MAG ay naging simbolo ng teknolohikal na karunungan at disiplina ng Belgium. Isang bansang hindi kasing laki ng mga kapangyarihang militar, ngunit kayang makipagsabayan dahil sa katalinuhan ng kanilang mga taga-disenyo.
Ang ebolusyon ng isang alamat. Mula nineteen fifty-seven hanggang sa kasalukuyan, ilang dekada na ang lumipas, ngunit buhay pa rin ang F N M A G. Sa katunayan, patuloy itong ginagamit at ginagawa sa mga modernong bersyon. May mga variant na may mas magaan na bahagi, mga polymer handle, at mga rail system para sa modern optics. Ngunit ang puso nito, ang operating system, ang mekanismo ng pagputok, at ang espiritu ng disenyo ay nananatiling pareho. Sa mga larangan ng digmaan ngayon, makikita pa rin ang F N M A G sa tabi ng mga mas bagong armas, M two forty-nine C W H K M G five at iba pa. Ngunit kahit may mga bagong teknolohiya, hindi pa rin ito naluluma. Bakit? Dahil kapag maaasahan, hindi kailangang palitan. Ang tunog ng katapatan. Kung narinig mo na ang tunog ng F N M A G sa totoong laban, hindi mo ito malilimutan. Isang malalim, mabigat at tuloy-tuloy na dagundong ng bakal na parang sinasabi, hindi ako titigil. Sa bawat pagputok, sa bawat tunog ng bala na lumalabas sa barrel, naroon ang kwento ng mga sundalong umaasa rito. Para sa kanila, hindi lang ito makina, isa itong kasama. Isang sandatang hindi sila iniiwan kahit sa pinakamasamang sandali. Sa likod ng apoy, ang humanong mukha ng digmaan. Ngunit sa kabila ng kagilagilalas na teknolohiya nito, may madilim ding bahagi ang kwento ng F N M A G. Tulad ng lahat ng armas, ito ay ginamit din sa mga digmaang nagdulot ng labis na pagdurusa. Ginamit ito sa mga coup d'etat, sa mga internal conflict, at sa mga labanan na kumitil ng libu-libong buhay. Ang F N M A G ay paalala na ang teknolohiya ay walang moralidad. Ang gumagamit lamang ang nagtatakda kung ito ay C O D magiging instrumento ng kalayaan o kasamaan. Ang pamana ng Belgium sa mundo. Ngayon, kapag binanggit mo ang Belgium, iilan lang ang nakakaalam na isa ito sa mga bansang may pinakamataas na antas ng kakayahan sa paggawa ng armas. Yang F N Herstal ay hindi lang gumagawa ng mga makinang baril. Sila rin ang lumikha ng mga baril na kilala sa buong mundo tulad ng F N F A L, F N SCAR, K ninety. Ngunit sa lahat ng iyon, ang F N M A G ang itinuturing na tunay na hiyas ng pabrika. Isang baril na pinagsama ang tradisyon at inobasyon. Ang simbolo ng pagkakaisa ng mga hukbo. Sa mga kampo ng NATO, isang tanawin ang karaniwan, iba't ibang bandila, iba't ibang uniforme, ngunit iisang makinang baril sa gitna, ang F N M A G. Ito ay naging simbolo ng pagkakaisa ng mga hukbo ng kanluran, na bagaman magkakaibang bansa, ay pinagbuklod ng iisang sandata sa layunin ng depensa at kapayapaan. Ang aral ng bakal sa huli, ang F N M A G ay hindi lamang isang kwento ng metal, bala at disenyo. Isa rin itong aral tungkol sa paglikha. Kapag ang isang bagay ay ginawa ng may disiplina, layunin at integridad, tatagal ito. Ang F N M A G ay patunay na ang perpeksyon ay hindi kailangang maging komplikado. Minsan, sapat na ang pagiging maaasahan. Ang ingay na hindi kailanman nawawala. Sa bawat sulok ng mundo kung saan may giyera, maririnig mo pa rin ang dagundong ng F N M A G. Ngunit sa bawat tunog nito, naroon din ang tahimik na dasal ng mga gumamit nito, na sana dumating ang araw na ang mga makinang ito ay manahimik. Ang F N M A G ay maaaring simbolo ng lakas, ngunit ito rin ay simbolo ng kapangyarihang dapat gamitin ng may pananagutan. At marahil, iyon ang tunay na mensahe ng bawat baril na nilikha ng tao.
Na ang teknolohiya, gaano man ito kapangyarihan, ay laging kailangang gabayan ng puso. Pangwakas na mensahe mula sa Belgium hanggang sa bawat larangan ng labanan, ang F N MAG ay nananatiling buhay, hindi lamang bilang sandata, kundi bilang patunay ng kakayahan ng tao na lumikha, mag-imbento at magsilbi sa isang layunin. Sa dulo ng lahat ng putok, sa katahimikan pagkatapos ng laban, mananatili ang pangalan nito, F N MAG, ang makinang baril na nagbigay hugis sa modernong digmaan, ang baril na hindi namamatay. Mula sa unang putok nito noong dekada fifty hanggang sa kasalukuyan, hindi pa rin tuluyang tumatahimik ang tunog ng F N MAG. Sa bawat modernong labanan, sa bawat operasyon ng mga hukbo, nananatili itong matatag na parang lumang kaibigan na hindi mo kayang palitan. Ang ilan ay nagsasabing, ang F N MAG ay tulad ng isang lumang kabayo. May mga bagong modelo na mas mabilis, ngunit siya ang may pinakamaraming laban na napagdaanan. Ngunit bakit nga ba hanggang ngayon patuloy itong ginagamit? Ang sagot, tiwala. Ang F N MAG ay isang halimbawa ng konseptong combat proven. Ibig sabihin, napatunayan na sa tunay na digmaan, hindi sa laboratorio lamang. Sa mahigit pitumpung taon nitong serbisyo, napatunayan nitong maaasahan ito sa ulan, nyebe, putik, at buhangin, mga kondisyon na madalas sumisira sa mas bagong teknolohiya. Sa panahon ng modernisasyon, sa ika twenty-one siglo, ang mga baril ay nagiging mas magaan, mas tumpak, at mas digital. May mga optikong may night vision, laser rangefinder, at mga smart targeting system. Ngunit kahit sa gitna ng modernisasyon, ang F N MAG ay hindi nawala. Ginawa ng Fabrique Nationale ang bagong bersyon na tinawag na F N MAG fifty-eight M, na may mas magaang barrel, mas ergonomic na grip, at Picatinny rail system para sa mga accessories. Makikita ito ngayon sa mga modernong operasyon ng NATO at ginagamit pa rin sa mga tangke at helicopter bilang coaxial machine gun. Sa mga tangke gaya ng Leopard two at Challenger two, kadikit nito ang mga high-tech sensors, parang kombinasyon ng lumang tibay at bagong talino. Ang mensahe ng F N MAG fifty-eight M ay malinaw. Hindi kailangang itapon ang matanda upang magkaroon ng bago. Maaari silang magsanib. Ang tunay na lakas, tao at baril. Sa bawat kwento ng F N MAG ay may pangalan ng taong humawak nito. Mga sundalong nagtiwala sa isang bakal sa gitna ng kaguluhan. Isang veteranong British ang minsang nagsabi, ang F N MAG ay hindi lang makina. Kapag magkasama kayo sa putik, ulan, at gabi, nagiging kasangga mo na siya. Sa mga Pilipinong sundalo sa Mindanao, naririnig din ang ganitong damdamin. Sa bawat operasyon laban sa mga armadong grupo, ang E M A G ay parang sandigang bato, isang kasangga sa gitna ng takot at panganib. Ang ugnayan ng tao at sandata ay kakaiba, parang relasyon ng isang panday at ng kanyang martilyo. Kapag ginamit ng may disiplina at layunin, ito ay instrumento ng proteksyon. Kapag ginamit ng walang direksyon, nagiging instrumento ng kapahamakan.
Ang industriya sa likod ng digmaan, ang Fabrique Nationale Herstal, ay naging institusyon. Hindi lamang sila gumagawa ng mga baril, gumagawa sila ng kasaysayan. Sa bawat produktong lumalabas mula sa kanilang pabrika, naroon ang tatak ng Belgian precision at European discipline. Ngunit sa likod ng industriyang ito ay may moral na tanong: hanggang saan ang responsibilidad ng mga gumagawa ng armas? Sa isang panayam kay Jean-Paul Denis, isa sa mga modernong inhinyero ng F N, sinabi niya, "Kami ay mga tagalikha. Ang aming layunin ay gumawa ng bagay na maaasahan, ngunit kung paano ito gagamitin ay nasa kamay ng sangkatauhan." Isang linya na tila simpleng pahayag, ngunit sa ilalim nito ay isang malalim na pilosopiya. Ang teknolohiya ay neutral. Ang tao ang nagbibigay ng direksyon. Ang F N M A G sa kultura at media. Hindi lamang sa digmaan lumitaw ang F N M A G, nakita rin ito sa mga pelikula, video game at dokumentaryo. Sa mga pelikulang gaya ng Black Hawk Down at American Sniper, maririnig ang pamilyar na dagundong nito. Sa mga larong gaya ng Call of Duty at Battlefield, ito ay simbolo ng lakas at katumpakan. Ngunit sa kabila ng katanyagang ito, ang tunay na diwa ng F N M A G ay hindi sa kalakasan ng apoy, kundi sa katahimikan pagkatapos ng laban. Ang sandaling bumabalik ang mga sundalo at naglilinis ng kanilang baril, tahimik, pagod, ngunit buhay. Ang mga eksenang iyon, ang simpleng paglilinis, ang pagtapik sa bakal, ay paalala na bawat sandata ay may kasaysayan ng luha, pawis at panalangin. Ang paghahambing M sixty versus F N M A G. Hindi maiiwasan ang pagtatanong, bakit naging mas matagumpay ang F N M A G kaysa M sixty ng Amerika? Parehong seven sixty-two millimeter, parehong general purpose machine gun, parehong ginawa pagkatapos ng World War Two. Ngunit sa larangan ng digmaan, nagwagi ang F N M A G. Ang dahilan, engineering simplicity. Ang M sixty ay komplikado, madaling masira at mahirap linisin. Ang F N M A G sa kabilang banda ay may mas matibay na mekanismo at mas madaling palitan ang mga piyesa. Ito ang aral ng inhinyeriya. Ang pagiging simple ay hindi kahinaan. Ito ang tunay na katalinuhan. Mga bersyon at adaptasyon. Dahil sa tagumpay nito, lumabas ang maraming bersyon ng F N M A G, M A G fifty-eight, M two forty B C E. Ginagamit ng U S Armed Forces L seven Series, ginagamit ng United Kingdom, C six G P M G, bersyon ng Canada F N M A G Aircraft, variant mounted sa helicopter, F N M A G Naval Mount, ginagamit sa barko. Sa bawat bersyon, isa lang ang nananatiling pareho, ang kaluluwa ng disenyo, isang makinang ginawa hindi lang para sa giyera, kundi para sa pagpapatuloy ng kaayusan. Ang F N M A G sa Asya, sa rehiyong Asya, partikular sa Timog Silangang Asya, ginamit ito ng mga bansang Indonesia, Malaysia, Thailand at Pilipinas. Sa ating bansa, naging bahagi ito ng modernisasyon ng A F P. Makikita ito sa mga kampo, nakamount sa mga sasakyan ng Philippine Army at Marines. Para sa maraming Pilipinong sundalo, ang F N M A G ay parang extension ng kanilang pagkatao. Isang sandatang kakilala na nila ang ugali. Kailan uminit, kailan titigil, kailan magpahinga. Marahil iyan ang dahilan kung bakit patuloy itong iginagalang. Dahil sa gitna ng ingay, nagiging bahagi ito ng katahimikan ng mga mandirigma. Ang pagtanda ng bakal walang bagay na walang hanggan, kahit ang bakal ay kumukupas. Ngunit ang F N M A G ay kakaiba, ito ay tumatanda ng may dangal.
Marami ng modelo ang pinalitan, ngunit ang F N MAG ay patuloy na nire-repair, nire-rebarrel at nire-reissue. Sa mga arsenal ng mga bansa, may mga F N MAG na mahigit fifteen taon na, ngunit gumagana pa rin. Ito ay patunay na kapag ang isang bagay ay ginawa ng may integridad, tumatagal ito lampas sa henerasyon. Ang F N MAG at ang psikolohiya ng labanan. Sa larangan ng labanan, mahalaga hindi lamang ang pisikal na sandata, kundi ang psikolohikal na epekto nito. Ang tunog ng F N MAG ay nagbibigay ng kumpiyansa sa mga kakampi at takot sa mga kalaban. Isang auditory signature na nagpapahiwatig, handa kami. Ang psychology ng ganitong armas ay malalim. Hindi lang ito tungkol sa bala, kundi sa moral ng mga sundalo. Kaya sa maraming pagkakataon, kahit may mas bagong armas, mas pipiliin pa rin nila ang M A G dahil ang tiwala ay hindi nasusukat sa kalibre. Pagbabago sa teknolohiya at etika. Habang umuunlad ang teknolohiya ng sandata, lumalalim din ang usapin ng etika ng paggawa at paggamit nito. May mga nagsasabing dapat nang bawasan ang paggawa ng heavy machine guns. Ngunit may mga bansang naniniwalang hanggat may banta, kailangan ng depensa. Dito pumapasok ang dilema ng modernong panahon. Paano mo balansehin ang kapayapaan at kahandaan? Ang F N MAG, sa kabila ng pagiging instrumento ng giyera, ay nagiging simbolo rin ng deterrence, isang paalala sa mga kalaban na may kakayahan ang kabilang panig, kaya't mas mainam ang diplomasya kaysa labanan. Sa mga museo at koleksyon. Ngayon, sa ilang museo sa Belgium, U K at U S, makikita mo ang F N MAG na nakadisplay sa salamin. Hindi na ito sinasabitan ng bala, kundi ng mga plakang nagsasabing, A Witness of History. Ang mga batang bumibisita ay nagtataka kung paano gumagana ito. Ang mga veterano naman, tahimik na tumitingin, naalala ang mga panahong tangan nila ito sa labanan. Sa ganitong mga sandali, ang F N MAG ay hindi na lamang armas. Isa na itong dambana ng alaala. Ang pagtuturo sa susunod na henerasyon. Sa mga akademya ng militar, ginagamit ang F N MAG bilang halimbawa sa weapon engineering and doctrine. Tinuturo sa mga kadete na ang tagumpay ng isang sandata ay hindi lang sa lakas nito, kundi sa balanse ng disenyo, lohika at layunin. Ang aral, hindi kailanman nagtatagumpay ang labanan dahil sa baril. Nagwawagi ito dahil sa disiplina at prinsipyo ng humahawak. Ang pagninilay ng isang inhinyero, isang lumang liham mula kay Ernest Vervier, ang tagalikha ng F N MAG, ay natagpuan sa mga lumang talaan ng F N Herstal. Nakasaad doon, kung ang baril na ito ay makapagsasalita, sana ay sabihin nitong nilikha ako upang tumulong sa mga hindi kayang ipagtanggol ang sarili. Isang mapayapang pahayag mula sa utak ng isang taong lumilikha ng sandata. Sa likod ng ingay ng bala, naroon pa rin ang tahimik na mitiin ng kapayapaan. Ang F N MAG sa hinaharap. Habang lumalabas na ang mga smart weapons at A I-controlled systems, marami ang nagtatanong. May puwang pa ba ang F N MAG sa bagong panahon? Ang sagot ng mga eksperto, oo, dahil hindi lahat ng laban ay digital. Sa mga conflict zone kung saan simple ang teknolohiya, ang F N MAG ay hari pa rin, maaasahan, matibay, at madaling ayusin kahit walang kuryente. At marahil iyon ang sekreto nito, hindi ito umaasa sa makina, umaasa ito sa tao, ang katahimikan.
Pagkatapos ng bala sa bawat laban, may sandaling tahimik. Ang usok ay unti-unting humuhupa, ang amoy ng pulbura ay lumalabo, at ang sundalo ay nakaupo, hawak pa rin ang kanyang baril. Sa mga ganitong sandali, doon mo mararamdaman ang bigat ng kasaysayan. Ang F N MAG ay parang monumento ng mga labanang lumipas, matibay, ngunit pagod din. At sa bawat katahimikan, naroon ang pag-asa na balang araw, hindi na ito kailangang gamitin muli. Ang pamana ng isang legendang bakal sa kasaysayan ng mga makinang baril, marami ang dumating at nawala. Ngunit ang F N MAG ay nanatili, hindi lang dahil sa disenyo, kundi dahil sa katauhan ng mga taong nasa likod nito. Ito ang aral ng panahon. Ang mga sandata ay lumilipas, ngunit ang karunungan ng paggawa ng mabuti ay nananatili. Pangwakas, ang bakal at ang tao. Kung iisipin, ang F N MAG ay parang salamin ng sangkatauhan. May kakayahang lumikha at manira, magbigay proteksyon at magdulot ng takot. Ang tunay na tanong ay hindi kung gaano ito kalakas, kundi kung paano natin ito gagamitin. Sa dulo, ang kwento ng F N MAG ay hindi lamang tungkol sa bakal. Ito ay kwento ng tao, ng katalinuhan, disiplina at responsibilidad. At marahil kapag tuluyan ng tumahimik ang mundo, mananatili ito bilang isang piraso ng kasaysayan na nakaukit sa gunita ng sangkatauhan. Dito nagsimula ang pag-unlad, dito rin natutunan ang pananagutan.